Magandang hapon po. Dalawang batang magkapatid ang nasawi matapos umanong malunod sa isang palaisdaan sa Kawit, Cavite.
Ang pamilya ng mga bata dudang aksidente lang ang pagkalunod nila. Nakatutok si Maria Bulaklak Ausente.
Halos di makapaniwala si Aling Helen Berme. Nadatnan na lang niya kasi na makay na ang dalawang batang anak niya. Nalunod daw sa mababaw na palaisdaan sa kanilang lugar sa Kawit, Cavite. Miyerkules ng umaga, bago pumasok sa trabaho, nang huling makita ni Berme ang mga anak niyang si Joshua, labindalawang taong gulang, at John Michael, siyam na taong gulang.
Wala na ho akong ginawa. Bahay, biyahe, trabaho, bahay, biyahe, trabaho. Para sa kanila. Nine years ho, mahigit. Ako lang ang tumayong nanay at tatay sa kanila. No. Bakit ganun? Dalawa pa sila.
Tumbahin nila ang ilaw kung
Ayon sa lolang si Victorina, sa isang palaisdaan sa Barangay Tabo natagpuan ang bangkay ng dalawang nalunod na bata. Malabo raw ang pagpapaliwanag sa kanila sa pagkalunod.
mga damit doon. Kasi may mga nagsabi, baka daw nilunod yung mga bata. Kasi hindi ho yan maliligong sila lang, may mga kasama, natakot yata itong mga batang tong lumabas.
Wala pa rin daw ibinibigay ni resulta ng investigasyon ng Kawit Cavite Police.
Ma'am, nananawagan po ako sa mga kasama ng mga apo ko doon kung ano man ang tunay na nangyari. Kasi maraming dumadating dito ngayon na may humahabol daw. Maawa naman kayo.
Ayon naman sa Kawit Cavite Police, hinihintay pa nila ang resulta ng autopsy sa dalawang bata, kaya hindi pa rin nila matukoy kung aksidente o talagang may foul play sa nangyari. Maria Bulaklak Ausente, nakatutok, twenty-four oras.